Kasabay ng pagdami ng mga turista sa Palawan, unti-unti nang binubuksan ng ilang mga tribo roon ang kanilang kultura at tahanan sa itinuturing nilang mga tagalabas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Sa kabila ng modernisasyon, baka nakakalimutan na ng ilan ang cultural roots at indigenous cultures na meron tayo sa Pilipinas. Kaya naman tulad sa Palawan, pinipreserve nila ito. Sa huling araw natin sa Puerto Princesa, nasilip din natin ang Palawan Butterfly Eco Garden and Tribal Village. Nagsisilbi itong tirahan ng sandamakmak na paru-paro't mga insekto at animals na kailangan ng shelter and rescue.
So, dito po, meron kaming Palawan Bearcat, sa Tagalog po is binturong. Nocturnal animals po sila, kaya po tulog sila.
Tulog.
Dito lang yan sila natatagpuan.
Sa Palawan?
Yes po, sa buong Pilipinas or sa ano, dito lang yan sila nakikita sa Palawan.
Pati ang tinatawag na most handsome pig dahil sa balbas nito na endemic lang sa Palawan, nakita rin natin. Nasilayan pa natin ang life cycle ng butterflies, nakahawak ng scorpion na living proof ng connection ng Palawan sa Malaysia, at binigyan pa tayo ng hand spa treatment nitong million fish na kinakain ang dead skin.
Nakakakiliti siya. Parang hinahalikan yung kamay natin ng sobrang daming ano, small kisses. Oh, tama, tatanggalan na tayo guys ng dead skin. <laughs> Yung mga kalyo-kalyo natin dito, yung mga small soldiers natin. <laughs>
Center of attention din sa lugar na ito ang opportunity na makilala ang Palauan tribe. Sila ang orihinal na inhabitants ng Southern Palawan at posibleng descendants ng Tabon Man o Caveman. Nakita at naobserbahan natin ang kanilang tradisyonal na kagamitan, instruments tulad ng gimbal at agong, pati gitarang kudyapi. Pinakita rin nila kung paano sila mangaso, magsalo-salo at mamuhay sa araw-araw. Si Sir Roel mula sa Cuyonon Tribe, ang current owner dito. Nagsimula ang lahat noong 1963 nung mapunta ang kanyang ama na si Rading Rodriguez sa Southern Palawan bilang government teacher. Naging malalim ang koneksyon ni Teacher Rading kay Inang Kalikasan at sa Palauan Tribe, kaya nagkaroon sila ng Blood Compact taong 1974. Mula roon ay binuo ang lugar na ito sa Puerto Princesa na ang pakay ay ipagpatuloy ang pagmamahal sa kalikasan at kultura. Dito, malayang makakapaglibot at manatili ang mga miyembro ng Palauan Tribe para ibahagi ang kanilang kultura. Hanggang sa binuksan na rin ito sa publiko taong 2013. Naibebenta na rin nila ang kanilang handicrafts na tulong na rin para mapreserba nila ang lugar. Taong 2016, nagkaroon din ng Blood Compact ang current owner ng lugar, pati ang ginagalang na elder ng tribo na si Panglima Linggit Rila. Ngayon, plano nilang palawakin pa ang kaalaman ng mga turista at pagtibayin pa ang tradisyon at kultura ng tribo kasabay ng modernisasyon.
So kinausap ko yung mga elders, sabi ko, Kung hindi tayo gagawa ng paraan, tuluyang mawawala yung part of your culture. Kasi yung younger generation, hindi na ganun kainteresado. They think yung kanilang kultura is inferior or backward. Pero pinaliwanag ko ng mabuti na very important na i-keep yung culture nila, i-continuous i-practice. So, one way is i-share namin sa public.
Sa pag-usad ng panahon, no one should be left behind daw. Pero hindi rin natin dapat kalimutan ang kasaysayan mula sa nakaraan. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.